Ayan mga kaubas, ito yung kadugtong ng ating ginawang video kahapon sa part one ng ating preparasyon sa pagpupruning at pagpapabunga ng ating ubas. Ayan, ang dami ng damo. So ang gagawin ko ngayon ay magtatanggal ako ng mga dahon at itong mga damo dyan, at maglalagay ako ng organic fertilizer. Magkukultivate ako. At pumunta ako sa bayan kahapon, uh, wala akong nabiling fertilizer mga kaubas. Mayroon akong uh, napuntahan na agri-supply pero ayaw nila magbigay ng per kilo. Napakasaklap mga kaubas. Gusto nila ay forty kilos isang sako ang bibigay. Eh wala naman akong pambili, napakamahal. So ngayon ay challenge ito mga kaubas. At wala tayong mga apply na fertilizer. So ang gagamitin ko ay organic. So papakita ko sa inyo yung aking organic na fertilizer. So ito, yan, uh, cow manure. So ito yung ilalagay ko. So macha-challenge yung ating mga technique ngayon kung paano natin pabungahin ulit ito. Nung nakaraan, bumunga siya ng marami at isang beses ko lang siya nalagyan ng fertilizer noon. Yung pag-prepare ko lang na pabubungahin siya noon. Pero ngayon, totally wala nang fertilizer na chemical fertilizer na gagamitin. So sana bumunga pa rin ulit. At tanggalan ko na ng kaunti kaninang umaga ng mga dahon, kaya konti na lang ngayon yung aking tatanggalin. So yan, may mga mga fruiting cane na napakaganda. Malalaki na yung buds. So malapit na ulit, uh, ready to pruning na. At ano, ngayon ay August twenty-five, twenty-six pala, twenty-six. So baka first week of September ay mapruning ito mga kaubas. Depende kung gaano ito kabilis mag-response itong mga mga buds na yan. Yan, pag lumaki yan ng konti kahit wala pang one week ay pruning na natin, kasi dyan ako bumabase sa pagta-timing ng aking pagpupruning.
Eh kung ipaabot natin siya ng two weeks hanggang three weeks simula ngayon, ay kung magbabad break naman na ito, ay baka hindi siya bumunga mga kaubas. Eh, parang ito, ang laki na. Tapos tatanggalan pa ng dahon, ay baka abutan tayo ng bud break mga kaubas. So yan, ang dami na ng damo, tatanggalin. So marami pang preparasyon ang gagawin mga kaubas. So shout out pala sa inyong lahat. Uh, hindi ko na kayo ma-mention lahat mga kaubas. Maraming salamat sa inyo sa inyong mga pagsubaybay, at hayaan nyo at ngayon ay nandito na ulit ako sa aking taniman araw-araw, kaya maaring makapag-upload upload tayo ng video about sa, sa ubas ng araw-araw sana mga kaubas. Ayan. So sa mga baguhan pa lang na nanonood sa aking channel, kaya ako po ito tinatanggalan ng dahon ay para ma-expose yung mga buds na yan, ayan, na uh, ma-expose sa sikat ng araw para uh, mag-activate na sila ay bumu- magkaroon ng bagong sanga at mag-mature palalo itong mga sanga na ito mga kaubas. Ayan, tanggal-tanggal lang ang mga dahon. So napaka-enjoy mga kaubas. Uh, nag-enjoy lang tayo na nag-aalaga ng ubas. Ayan, lalong lalo na pagka may nakikita ka ng bulaklak, wow, mapapawaw ka na lang. So wala na yata, tanggalan ko na. Maraming green pa mga kaubas, pero i-ano ko na lang yan, sasagad na lang natin ng pruning. May iba't iba pala yung characteristics nitong aking ubas kasi dalawang variety ito, green saka black. Yung ito, example mga kaubas, itong black, ang gusto nitong pruning ay sinasagad yung uh, sanga, yung kanyang fruiting cane. Mas gusto niyang, mas marami siyang binubunga pag dito siya sa mismong kordon siya um, kakaroon ng bagong sanga at magbubulaklak. Dito, pag dito natin siya pinabulaklak sa sanga na ito, mas kokonti yung kanyang bunga.
Yun yung nakita kong ano niya, uh, characteristics niya. Ito namang green, ito green ito. Ang gusto naman nito yung four to six ang nodes na pinuputol, na naiiwan pala. So magkaiba sila. Kaya kung mayroon kayong ubas, ay ganun yung gawin nyo. Sa unang pruning, gawin nyo muna na yung ibang sanga, uh, putulin nyo ng hanggang apat hanggang anim na nodes. Tingnan nyo kung saan malaki yung kanyang mga nodes, yun yung mga doon kayo puputol. Yung ibang sanga naman, pwede nyo isagad or dalawang nodes lang. Tapos i-observe nyo pag sila ay nagkaroon na ng bulaklak, kung saan uh, mas maraming percent na i-binulaklak, kung doon sa mas mahaba o doon sa mas maiksi or doon sa sagad. Para sa susunod na pruning nyo, mas marami na ulit siyang ibubunga. Kaya kung mapapansin nyo, ito, uh, green ito. Yan. Ito yung pinag-pruningan ko dati. Mahaba, ilang nodes to? one, two, three, four. So yan yung green. Tingnan naman natin itong black. Itong black, ayan. So sinagad ko noon. Kaya ito yung tumubo. Kaya wala siyang pinagputulan dyan. Dire-diretso lang. Ito na ulit yung aking puputulin sa sunod dito. Maaari pwede rin dyan. Kasi pag masyadong mahaba, walang bulaklak doon. Mas maganda yung binubulaklak niya dito, mahaba ng mga bunch. Kaya dito ako nagpuputol, sinasagad ko lang. So yan, uh, ito mga talong, tanggalin na natin. Sayang ito. Ang gaganda pa naman, no? Makakaagaw ng mga nutrients to. Kaya tanggalin na lang. At uulan na naman mga kaubas. Sana pag tayo ay nag-pruning, hindi umulan. Isang factor kasi yon na pagka-pruning mo umulan ay maaring mapasukan siya ng mga bad microorganism. Yan, daming talong, oh. Ito yung tumubo sa nilagay kong mga organic. Pinakain siguro ng talong yung baka noon.
Hmm, ang dami oh, sayang. So tuloy-tuloy kong i-upload mga kaubas, or uh, lagi ko kayong i-update sa mga pangyayari, yung mga ginagawa ko dito sa aking ubas. So kadugtong pa rin ito nung part one ng aking uh, preparasyon sa pagpa-pruning at pagpapabunga ng ating ubas. Ang so hindi ko maipapakita sa inyo yung paglalagay ng mga fertilizer dahil walang fertilizer. At uh, depende na rin kasi yun sa lupa ng pinagtaniman nyo kung gaano kadami yung fertilizer na gagamitin nyo. Baka kasi nag, pag nagsabi ako ng dami, ratio ng ilalagay nyong ubas ay ma-overdose yung inyong tanim kasi magkaiba tayo ng lupa, magkaiba tayo ng uh, taba ng lupa. So magsimula lang kayo sa konting amount at tignan nyo yung reaksyon ng inyong ubas, kung yun ba ay sapat na sa kanya yon or kulang. Uh, magdagdag kayo susunod. Malalaman nyo naman yan sa uh, tawag doon doon sa resulta after five days to one week. Kikita nyo na doon kung ano yung naging itsura niya, ano yung lumabas na resulta, kung gumanda, lumaki ng mabilis, or kung sa pagpapabunga naman ay kung yung mga bagong tumubong sanga ay mga payat, ibig sabihin kulang yung nilagay nyong fertilizer. So ganun lang mga kaubas, magdagdag lang kayo kung kulang. So yun, at para uh, maidetalye ko lahat sa inyo yung aking ginagawa dito para makapagpabunga kayo rin ng marami, ay panoorin nyo lang yung aking mga gagawing video mga kaubas. So hanggang dito lang muna. Maraming salamat sa inyo lahat. Bye bye.